bisik na karoba ay bisik na kita lalas to kita kung naman o ta bisik maapay asin itik ap apay oh. Dagita, animal angan na palangwad nya kar karoba bisik sino ma nanti sabel si kamay tatal na anakman man asino ka di ma nanti in palna tal na anak man nakta baka kasi ka di dati pungtot ko. ma asino ka di Asino ka di ayati kanayon ko nga kakapa dito eh. Asino ko mga ruti mortal enemy dito nga karuba. Ah, asino manen ma. Nudi no, ka agtal na may tadatak na dang makaala ka talaga kinya. Asino, asino ko na napailang ka. Asino ko mga iti kanayon ko nga kakapa dito eh. Ka, ni Belen lang mo. da pa'y kinipasita nga may sama nga napalangwad. Kunam lang mo nga kapit. Edi. Ma, ma. What is kabet? Madikagtal na? Na ni mama, nag oe kayo. Kalma ka lang ma, relax. Agkalma na ka rodang nga, mas agburok pa iti Darakling ka nga anak ko nga kadadang nga anti amin. Talaga nga putot na ti namur nga bilik. Allah. bilik ka ni papang ko ma. Maminsan pa yung agsauka, dara-dara datang iwa mo. Ma, agsauka pa, agsauka pa, Agtal na ka mo lagayan. Indak man pila yala anti danumta. ka. Ginalami isma wenno saan? Saan? Mineral wenno. Apo maita. Nap na aya tatanga -tata aldaw. Nagapo ka man siguro di yun aya. Ta napamamalakin nan dagiti atang iyayon. Nakapang ti man ni Nabanglos nga atang ko Na ah, ano namang tingin mo sa akin ma? Timawa? Dang nga ka nga talaga Itaka man lang yun ka hmm. Na, nag nga talaga ni mama Pero may tipulot ti ulo na Siguro ko ka taw-tawag na iso nga Kasta hmm. Pa naman na tag-milk tin Apang kuya ba ni Marimar tag-milk Kami ta no, ba?